Bawal ba isaalang-alang ang pananampalataya sa politika ng isang bansa? Bawal ba natin i-declare ang ating biblical perspective sa pamahalaan? Kasi ang malungkot, kapatid, dito sa ating bansa, kapag naglatag ka ng panuntunan ng Panginoon, yung salita ng Panginoon tungkol sa what must be the characteristics of a government ayon sa Biblia at what must a political leader should possess, sasabihan ka ng mga pilosopong hindi makadiyos, hindi mo dapat isama ang simbahan and church should not meddle with politics. Dagdag pa nila, there is a separation of church and state. Maaring ang Pilipinong pilosopong hindi makadiyos na ito ay hindi alam ang ibig sabihin ng kanyang sinasabi. Paliwanag natin ng mabilis. Watch until the end. Matthew 22, verse 21. And he said to them, "Render therefore to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's." Mga kapatid, this is an insight kung saan ipinapakita ng Biblia ang relasyon sa pagitan ng earthly authority at spiritual obligation. Ni-emphasize ng passage na mahalaga na i-acknowledge natin ang role both ng government at ng faith. Tayong mga believers, tayong mga Kristiyano are called to fulfill our duties bilang mamamayan while maintaining our allegiance to God. Tayong mga Kristiyano ay ini-encourage ng Biblia to engage in public square at i-advocate natin, suportahan natin ang mga polisiya na nagre-reflect sa biblical values at sa values ni Jesus Christ. Pero yun nga, kukontrahin niya ng mga pilosopong hindi makadiyos o totally mga hindi naniniwala sa Diyos at sasabihin ng walang sapat na pag-unawa, huwag mo isama ang simbahan sa policy making. There is a separation between state and church. Okay, sige, i-dissect natin kung anong differences ng religion, church, at faith. Religion encompasses the organized system of beliefs, practices, and rituals that guide a community of believers. It includes doctrines, teachings, and traditions. So ang relihiyon ay more on system na ginawa ng tao base sa kanilang paniniwala, practices at rituals. Maaari nga may politika dito kasi system nga ito. Number two, church. The church refers to a community of believers who gather together to worship, learn, and support each other in their faith. It is often a physical place like building, but can also mean the collective group of Christians. So, ang church ay mga believers. Tayo, collective group of Christians na nagsama-sama for worship.
They are referred to or we are referred to as body of Christ. Maaring hindi sila kabilang at hindi sila naniniwala sa religion or maaring kasapi sila ng relihiyon. Gets? Number three, while ang faith naman is a personal belief and trust in God. It's about our individual relationship with Him, ang ating convictions and how we respond to His Word. Faith can exist independently of any organized structure. So, itong faith, ang iyong personal belief and trust in God. So, if you trust God, you follow Him. It is individual relationship with Him. Your convictions, kasama na dito ang conviction mo sa policies presented by the government. Ayon sa ating Constitution, the Philippine Constitution mandates a strict separation of church and state, ensuring no law establishes a religion or prohibits its free exercise. This principle is enshrined in both Article 2, Section 6 and Article 3, Section 5 of the 1987 Constitution, guaranteeing religious freedom and prohibiting religious tests for civil or political rights. The doctrine of benevolent neutrality accommodation established by the Supreme Court in Estrada versus Escritor further clarifies this separation. Key aspects of the separation of church and state in the Philippines. No state religion. The Constitution explicitly states that there is no state religion, ensuring equality for all religious professions and worship. Freedom of religion. Filipinos are guaranteed the right to freely exercise and enjoy their religious profession and worship without discrimination or preference. Benevolent neutrality accommodation. The Supreme Court has interpreted this separation through the lens of benevolent neutrality accommodation, meaning the state can accommodate religious practices while remaining neutral in matters of religious belief. Eh kung mapapansin ninyo, kapatid, sa ating konstitusyon ang konsepto ng separation of church and state, ang ine-emphasize doon ay there will be no prohibition sa exercise of religion. At sinasabi ron ang equality for all religious professions and worship. Filipinos are guaranteed to freely exercise and enjoy their religious profession and worship. And the state can accommodate religious practices while remaining neutral in matters of religious beliefs. At hindi the other way around, na katulad na ipinagpipilitan ng mga pilosopong hindi makadiyos. And ultimately, ang sabi sa Biblia, while the government may assert the separation of church at ang state, Ang mga Kristiyano, tayong mga Kristiyano, tayong naniniwala sa Panginoong Hesukristo, ang sovereignty at kapangyarihan ng Diyos na lumikha ng langit at lupa at lahat ng bagay sa mundo, pati ang gobyerno, to have both freedom and responsibility to uphold their faith. Doon pa rin tayo sa mga polisiyang inclined sa aral ng Panginoon, hindi sa mga polisiyang panglupa at para sa interes ng mga makapangyarihang politikong makalupa. Sabi nga ni Mayor Vico Sotto, importante sa mga leader ang naniniwala, umiibig at may takot sa Diyos. Importante ang integrity na kahit walang nakakakita, gumagawa ng mabuti. Engaging thoughtfully and prayerfully in the civic process can be a powerful testimony of faith in action and a means to influence society positively. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng may pasasalamat at ina-acknowledge namin na ikaw ang pinakamakapangyarihan, hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Utos mo, Panginoon, ang sumunod sa gobyerno, sapagkat lahat ng gobyerno ay galing sa iyo at itinalaga mo. It is our duty to obey laws while we hold true to our faith in you. Panginoon, ipaalala mo sa amin na i-prioritize ang iyong mga kautusan at aming relasyon sa iyo above all else. Naway sa aming pagsunod, Panginoon, mag-reflect ang iyong love and truth. Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang aming mga leaders na sila ay mamuno ng may wisdom at integridad at malaman nila na ikaw ang pinakamakapangyarihan at in full control. Mamuhay kami ng ayon sa iyong mga aral as we honor ang aming pagsunod sa iyo at ang aming responsibilidad bilang mamamayang Pilipino. Itinataas namin sa iyo ang kapurihan at pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat, kapatid. Araw-araw tayo magsumiksik sa presensya ng Panginoon, kaugnay sa mga bagay-bagay na dapat nating isaalang-alang dito sa lupa. Naway i-follow, i-like, i-share mo ang ating page. Kikita ulit tayo bukas.